So, hello mga kaboard. Alam niyo ba guys, tagal na talaga akong into fitness. Kaya marami-rami na rin akong alam at experience sa pagpapapayat or sabi nilang mga exercise, diet. Marami na rin akong na-try. Pero, <laughs> tanong ng mga marami, paano nga ba talaga pumayat? Kasi syempre, ito naman yung laging tanong. Dahil tayo mga Pinoy, di ba, mahilig tayo kumain. Mahilig tayo sa celebrations and sa mga matatamis. So, most of the Filipinos, talagang medyo malulusog. So guys, ito, sa experience ko, sasabihin ko sa inyo kung ano ba talaga ang mga pinaka-effective na ginagawa para pumayat. Ito, walang kalokohan to, ah. Hindi ko kayo pagbebentahan ng kung ano-ano. Kung kayo'y bago lamang, gusto niyong pumayat, talagang maririnig niyo sa ibang tao na ano, huwag ka mag-rice, ito lang kainin mo, itlog ka lang, kaya gulay ka lang. Pero para sa akin, tinagal-tagal ko naghahanap ng mga solusyon. Ito lang naman base sa experience ko, mga pinaka-effective ways. Pero guys, ito lang masasabi ko. Unang-una, huwag kaagad kayo makikinig sa mga ganun. Mag-research din kayo. Nandiyan na internet. Marami ng professionals ang mga nag-a-advise dyan. Yung mga legit professionals talaga. Marami na ring experience. Unang-una talaga, magiging honest ako. Pagpapayat, bawal sa tamad. Kailangan to ng consistency. Kahit wala kang motivation, kailangan mo siyang gawin. Pangalawa, kung pagpapayat talaga ang focus nyo, dapat matutunan nyo talaga kung ano yung calorie deficit.
Kasi para sa akin, ito lang ang pinaka-way o masabi kong only way para pumayat or magbawas ng timbang isang tao. Lalo na kung medyo overweight or obese. Tutunan nyo i-search bawat pagkain. Meron niyang specific na timbang. At meron lang kayong calorie intake. Dapat kinakain nyo lang. At lumagpas kayo doon, basically, hindi kayo mababawasan ng timbang. Siguro elaborate ko na lang to sa mga next kong videos. Pero pangalawa, sabi nila, exercise daw. Oo, exercise. Sa pinakamaliit na percentage para pumayat. Pero, pansin ko lang ito based sa experience ko. Ang hirap mag-diet ng walang exercise. Di ka gaganahan kumain ng healthy or magbawas ng kinakain kapag wala kang exercise. Ang pangit maging sedentary, lalo na sa mundong ito. <laughs> Nasanay na tayo na convenient lahat. Bibili ka sa palengke, dati naglalakad ka. Ngayon, nagmamotor ka na lang. Ang pagkain mo, o-orderin mo na lang. Iintay mo na lang yung driver pupunta sa'yo. Dati minsan lang yung delivery. Pero guys, sa totoo lang, exercise. Based to sa experience ko at marami, hirap mag-diet na walang exercise. Hindi ko alam, parang may ibang feeling eh pag nag-e-exercise ka. Tapos feel na feel mo talaga yung diet mo at yung pagpasok ng mga pagkain sa katawan mo. Sarap lang. Isa pang sikreto dyan, dagdag ko na rin. Hindi porket pinapawisan ka ng malakas o grabe ang pawis mo, bababa na yung timbang mo. Hindi yun totoo, guys. Kaya nga yung iba sa aircon sila nag-gym or nag-jogging or naglalakad, ganun din yun.
Isa pang sikreto guys na masasabihin ko sa inyo is mahalaga talaga ang strength training. Babae ka man o lalaki, kailangan magbuhat kasi ang muscle, yung sinasabi nating calories, mas maraming nababurn ang mas muscular na tao kaysa sa mga taong wala masyadong muscle. Kahit nagre-rest ka lang, natutulog, mas maraming calories na nababurn sa'yo kapag nag-strength training ka. Yes, mahalaga rin yung jogging, walking, para rin sa puso natin. Pero huwag niyo rin kakalimutan yung strength training. Marami na rin ako na-try na iba't ibang paraan pero talaga effective sa akin. Kailangan ba ng walang kanin? Kailangan ba ng puro karne o puro gulay lang? Depende na yun sa inyo. Pero sa akin, okay na sa akin yung balanced diet. May prutas, may gulay, may karne, may kanin, tinapay minsan. Pero medyo sacrifice lang pag nagpapayat tayo sa mga sweets at sa mga junk food at mga processed food katulad ng mga hotdog, corned beef. Grabe, malaking tulong din yung whole foods sa akin pag nagpapayat ako. Yung kumbaga kailangan mo pang lutuin, yung kailangan mo pang lagain, kailangan mo pang i-prepare talaga. Laking tulong sa akin ng mga ganong food. Ang tagal ko magutom. Ngayon medyo binigatan ko tong buhat ko. Nag-start lang ulit ako ng January, medyo naging sedentary ako. Puro pahinga lang ako nung bare months. Kaya, push din natin yung mga sarili natin minsan. Ngayon nga ayaw ko talaga mag-workout eh. Sa totoo lang. Pero pag pansin mo, pag nagsimula ka ng isa mong set, tutuloy-tuloy yan. Sa ilang taon ko ng experience, tatamarin ka lang naman sa una mong sabak eh. O kaya pag pupunta kang gym, pagkapasok ka ng pinto, yun ang pinakaunang nakakatamad. Pero pag naumpisa mo na, grabe, worth it.
Kaya ito yung masabi ko sa inyo. Kahit sa bahay o sa gym, sa kanya-kanya yung mga open space katulad nito. Kwarto sana to pero hindi natuloy. Gawin nyo lang. Kasi health is wealth. Talaga, patunayan ko yan. Kaya see you on the next recording na lang. Kwentuhan ulit tayo.